So ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat, kap-, mga kapwa ko kasari, mga kanegosyo idea. So nandito tayo ngayon sa ating tindahan, June nine, twenty twenty-four. So alas dose na ng, uh, twelve twenty-five na ng tanghali. So ngayon mga kasari, gusto ko lang i-update sa inyo yung kung magkano na yung bili natin per case sa mga alak natin na binebenta natin dito sa ating tindahan. So meron akong nabili na dalawang case na mojito, dalawang Tanduay Select, dalawang Tanduay Rum, at saka isang Emperador Light. So, nung pumunta kasi ako sa N C C mga kasari, nagkuha ako ng, uh, Emperador Lights na seven hundred fifty milliliters at saka meron na siyang cashier nga, uh, lime. Kaso nga, naubos yun mga kasari, isang gabi lang. So, tatlong ano ko binili doon. So, naubos siya agad. So, nung naubos mga kasari, nag-decide ako kasi paubos lahat talaga yung, uh, alak ko noon. Nung mga last, last na siguro dalawang linggo na ang nakaraan. So, Tanduay, ice na lang ang natira. Yung mga Jamaica, at saka yung mga G na lang ang natira sa aking alak. So, ngayon mga kasari, nag-order ako ng, yun nga, yung Mojito, Select, Tanduay Rum, tsaka Emperador. So, gusto kong i-share sa inyo kung magkano na yung per case na pagbili natin sa ating mga binebentang alak. So, unahin natin mga kasari is yung G S M Mojito. So, yung Mojito mga kasari is nasa one thousand five hundred forty-three. So, maano siya mga kasari is parang nasa one hundred twenty-eight yata. one thousand five hundred forty-three divided by twelve. So, nasa one hundred twenty-eight ang per, per piece, per bottle ng G S M Mojito. So, dalawang kahon ang yung mojito ang inano ko mga kasari. Hindi na ako kumuha ng margarita. Medyo matagal talaga maubos yung margarita. Yung margarita natin mga kasari, meron pa tayong isang bote. Pero bibili naman sila kapag wala silang, uh, choice. Kapag naubos yung mojito natin. Pero nakailang bili na ako ng mojito. And then yung margarita natin is meron pa talaga. So yung select na naman mga kasari, yung bili ko sa supplier ko dito is nasa one hundred twenty-five, uh, per bottle na. So dati is nasa one hundred twenty. So nung sabi niya na nagtaas daw, uh, Bumatong siya ng five pesos per bottle. So, doon naman sa supplier na pinagkukunan namin ngayon mga kasari is nasa one thousand four hundred fifty-seven point seven five. So, one thousand four hundred fifty-seven point seven five, i-divide mo siya ng twelve. So, nasa one hundred twenty-one lang sa supplier ko ngayon. So, ayan mga kasari, one hundred twenty-one per bottle. And then, one hundred twenty-eight per bottle naman yung mojito natin. So, sa rum mga kasari, ang per case niya is nasa one thousand five hundred seventy-eight point six zero. one thousand five hundred seventy-eight point six zero. Divide mo siya ng twelve, so nasa one hundred thirty-one. one thirty-one ang per bottle sa Tanduay Rum. And then, ang Emperador, kumuha tayo, since kumuha tayo ng isang case ng Emperador, nasa mas mahal siya mga kasari compare sa Tanduay Rum. So, nasa one thousand five hundred ninety-three point two zero. So, one thousand five hundred ninety-three point two zero, divide mo siya ng twelve. So, nasa one hundred thirty-two. So, piso lang yung gap ni Emperador at saka ni Tanduay Rum. So, dito mga kasari, sa dalawang kahon na mojito, dalawang kahon na select, dalawang kahon na Tanduay, at saka isang Emperador, nagbayad tayo ng ten thousand seven hundred fifty-two point five zero. So, yan yung total amount na binayaran natin sa ating supplier. So, kumusta ba yung bentahan natin? Kung magkano ba yung bentahan natin per bottle? So, walang pagbabago mga kasari. Nagtaas, nagbaba man yung ano natin, produkto natin, yung presyo ng product. Ganun pa din yung presyohan ko dito kasi nga naga twenty-four hours ako. Hindi ako nagtataas sa gabi. Same lang sa araw yung uh, bintahan ko. So, yung select natin tsaka mojito is nasa one hundred seventy per bottle. And then yung Tanduay Rum at saka Emperador is nasa one hundred eighty. At saka yung Cuatro Cantos natin mga kasari, yung nandun sa dulo. Yung Cuatro Cantos natin na Ginebra San Miguel is nasa uh, one hundred eighty din mga kasari. And then, so kung matagal yan siya mga kasari, like sa Jilbis, medyo matagal na. So ipopromo ko na yan siya mga kasari, lalagyan na natin ng uh, Jamaica, yung lime natin. So, i-combine na natin yan sila para maingganyo naman yung ating mga customer. So, Para mabenta na din yung Gilbey's kasi matagal na siya. Ayoko talagang mastakan ng, ng product mga kasari, yung matagal ma-roll yung pera. So, bahala, bahala na kaunti lang yung ma, ano mo, basta importante madali lang siyang ma-roll yung pera. So, yung Gilbey's, since matagal na talaga siya, kailangan na natin i- i-promo. So, yan yung mga ba, uh, presyo natin, mga updated price sa ating mga binili na alak na per case. So, yun, ganun pa din yung ano natin mga kasari. So, nung naubos na na yung ano natin, yan yung mga beer natin. So, umabot na siya ng, nakarimit na ako ng eleven case plus nine case, six, twenty. twenty case, and then meron pa talagang uh, nabenta din dito na dalawang case. So, mga twenty-two case na yung naubos sa ating, uh, sa ating mga beer. So, ayan mga kasari, maganda kasi nga lumakas yung ating bentahan sa beer. So, walang pagbabago, ganun pa din yung presyo, one hundred fifty per bottle. Uh, araw man yan o gabi. And then, pag, ano mga kasari, pag may mag, ano, maghangyo or tumawad, kapag isang kahon yung kukunin nila is bibigay ko naman siya ng one hundred forty per, uh, per kahon. So, ayan yung mga presyohan natin mga kasari sa ngayon. So, ayan, nung last Saturday talaga, medyo madaming tao. Maraming ano last ano, kaya yun, ubos-ubos yung mga ano natin, yung mga alak natin. So, nung kahapon ba, ah, nung linggo, nung linggo mga kasari, medyo busy din. Ang dami nagpaluto ng pansit canton at saka yung itlog, nilagang itlog. So, ang ginawa ko mga kasari, ah, nag-charge na ako kasi isang ano lang eh, kasi pambigay daw nila sa bata. So, thirty-five yung charge ko sa pansit canton kapag nagpaluto sila ng isa lang. thirty-five yung ano ko charge. Tapos, kesa mag-charge ako ng fifty per paluto. So, plus ano, so mas malakihan sila. So, nasa sixty pesos yung ano nila, uh, isang itlog at saka yung pansit canton. So, at additional lang sila ng ten pesos para sa lagayan at saka yung sa tinidor. So, yan, para presentable naman yung pagbibigay natin ng pagkain na kanilang pinapaluto. So, yan lang muna mga kasari, and thank you so much for watching. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please po paki-consider to subscribe sa aking channel, Chika Mom Vlog. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako si Ma'am Shitin, ay inyong kachika sa uh, channel na to, and hoping na Uh, sa mga hindi nakapag-subscribe, eh, subscribe na din kayo. So, paki-click lang sa notification bell and then, uh, paki-click sa <laughs> notification bell para updated kayo sa aking mga bagong upload na video. So, ayan mga kasari, medyo may stock pa naman tayo. Ayan, ayan, konti lang siya tingnan dito kasi hindi ko siya nilagyan. So, medyo mainit na kasi kaya yun, hindi siya klaro.